Hey guys! Welcome back ulit sa ating channel, and for today's video ay ituturo ko sa inyo kung papaano nga ba natin or papaano nga ba tayo gagawa ng Gmail account gamit lamang tong cellphone na to. So unang-una guys, kung hindi ka pa nakasubscribe, please do subscribe dahil napakaraming tutorial ko pa ang ituturo sa channel natin. No? So tara, wag na natin patagalin pa. So pwede kang gumawa gamit lamang dito sa Gmail na application. Pero mas madali din dito sa browser. So dito na lang tayo sa browser. So open lang natin tong new incognito. So ang gagawin mo lang is magta-type lang tayo dito ng Gmail. Okay. So dito Gmail. So pindutin mo lang tong first na lumabas sa Google at mariredirect tayo dito sa create an account. So dito may drop down dito guys. So meron kayong pagpipilian. Ito ba ay for personal use or ito ba for work or for business? So kapag para sa personal use, click mo lang yung personal use. So dito meron kayong gagawin or meron kayong fill up na pangalan. So ang kagandahan dito guys ay pwede kayong gumawa kahit one name lang. Unlike dun sa Facebook, di ba, na kailangan talagang full name. So dito kasi first name, yung last name is optional lang. So ngayon, since lahat naman ng tao ay may second name, in this tutorial ay gagawa lang tayo ng isang pangalan. And for today's tutorial ay tuturo lang natin ay isang pangalan. So title natin or yung ipapangalan natin dito sa account natin ay Turo. So click lang natin yung next. So dito, mag-fill up tayo ng basic information, birthday tsaka gender. So try natin December 2, 1999. So halimbawa lang to guys ha. Tapos pili tayo ng gender. Tapos pindutin mo lang yung next. Pag napindot mo na yung next, ayan, pipili tayo ng Gmail address. So meron ding sinasuggest itong si Google. Okay, so itong una tsaka pangalawa, ito yung hindi pa ginagamit. Pero gagawa tayo ng custom na Gmail address. So piliin mo lang yung pangatlo, tapos i-type mo lang dito. So halimbawa, Turo 1 2 3 4 5 6 7 8. Okay, so halimbawa ito yung gagamitin natin. Pero kapag mali guys, halimbawa ito, Turo, tingnan lang natin kung available. So ayan, sorry, your username must be between 6 to 30 characters long. So halimbawa 1 2 3 4 5, turo12345@gmail.com. Pag pinindot natin to, tingnan natin, ayan. Itong username na to guys ay taken na daw or ginagamit na. So try another one. So 67890. So click next, tingnan natin, hindi pa rin siya available. So ang gagawin lang natin, turo.ph123. So tingnan natin kung itatanggapin nito ni Google. Hindi pa rin. 123, halimbawa 1999.
So ayun guys, tinanggap na yung turo.ph 1999 na ginawa natin. So halimbawa yung password natin is, or magsiset tayo ng password dito. So i-cut muna natin to. At ayun na nga guys, nakagawa na tayo ng password. So pindutin lang natin tong next at tingnan natin kung tatanggapin. So ayan, hindi siya tinanggap, may kulang. Dapat pala yung password natin ay strong password. So dapat may number, may big letter, tsaka may symbol. So try natin i-modify. So ayun na nga guys, na-modify ko na yung password natin. Meron na itong big letter, small letter, symbol, tsaka numbers. So try natin pindutin yung next kung tatanggapin. Hindi pa rin. So ayan na nga guys, pangalawang modify na natin. So ito yung pahirapan dito guys, no. So tumatawag na naman yung taga AXA. Nagbebenta na naman yun ng insurance galing sa Metro Manila. So ito yung pahirapan dito guys, no. So make it sure na yung password natin ay may combination of big letter, small letter, symbol, tsaka numbers. So ngayon, parang tatanggapin natin yung password natin. So pindutin natin yung next. So ayun guys, tinanggap na yung password natin. So ang gagawin lang natin is humihingi pala ng verification code si Google. So itatype lang natin number natin dito, tas magpapadala ng OTP si Google para i-verify na ikaw yung may-ari ng cellphone or yung account na to. So ayun na nga guys, no? So makikita nyo, tapos na tayong magpadala ng or mag-set ng number, tapos 504335. Ito yung OTP na pinadala sa cellphone natin na in-enter natin kanina. So pindutin lang natin yung next. Tapos mag-set tayo ng recovery email. So ang purpose ng recovery email guys ay kunwari na-hack yung email na ginawa natin ngayon. So pwede mo pa rin, or kapag nakalimutan mo yung password or hindi mo matandaan yung password, pwede mo pa rin ma-recover yung account na ginawa natin, yung Gmail na ginawa natin ngayon sa pamamagitan ng recovery email na ilalagay natin dito ngayon. Okay? So, napaka-importante ito guys para ma-recover yung email natin, tsaka yung number kanina. So, importante yon. Itong recovery email tsaka yung number na pinadalhan ng OTP. So, ito yung dalawang importanteng mga tools para just in case na ma-hack or makalimutan mo yung password, marirecover mo pa rin yung account mo.
So ayan na nga guys, kanina hindi ko na lang pinakita dito sa screen. Pagkatapos kong maglagay ng recovery email, tapos pinindot ko yung next, nag-pop up doon yung verification, or I mean, nilagay yung mobile number tsaka yung recovery email. At i-confirm kung sa akin ba or tama ba. Tapos pinindot ko yung next, napunta ako dito sa privacy and terms. So ang gagawin lang natin dito ay pindutin lang natin tong I agree. So after natin i-click tong I agree, mariredirect na tayo dun sa dashboard ni Gmail. So hintayin lang natin na mag-load. So yan guys, na-redirect na tayo dito sa Gmail. So open Gmail app. So gagamitin lang natin tong use the web version para mapunta tayo dito. So ayun guys, nakagawa na tayo ng Gmail account gamit lamang itong cellphone natin. So ganun lamang kadali kung papaano nga ba gumawa ng account sa Gmail. So I hope nakatulong tong video na to guys, at kung meron kayong mga katanungan, please comment at sasagutin ko po lahat mga tanong niyo po.